Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ngayong araw nga ay nagtupi na ako ng mga nilabhan ko kahapon. Pinatulong ko na nga to si Sena para nga magtanggal ng mga hanger nito mga tutupiin ko para mas madali na nga. Isa talaga to sa kinaganda pag medyo malalaki na nga yung mga anak natin eh meron na tayong nakakatuwang sa paglilinis sa bahay. Isipin mo yun dati yung karga-karga mo nga lang tapos pala sunod pa sa'yo kahit nasa C R ka na, ngayon nga eh katuwang mo na sa paglilinis. Nakakamiss nga lang din yung pagiging baby nila dati. Or baka namimiss ko lang din magka-baby, charot. Naku po, hindi pa nga ready sa mahal nga ng bilihin ngayon. Bawal pa magdagdag. So anyways, pagkatapos ko nga pala magtupi ng mga damit namin, eh sinunod ko naman magligpit dito dahil aalisin ko na nga itong sofa cover pati nga yung carpet. Paano habang nagtutupi nga ako dito kanina, napansin ko yung sofa cover namin eh medyo marumi na pala. At dahil nagdaan nga yung Pasko at bagong taon, minsan talaga yung mga bata ang hilig dito kumain. Kaya naman eto napansin ko nga may mancha ng sauce. Sauce nga ata yun ng spaghetti at eto, nung maalis ko na nga yung sofa cover ay pinagbagan ko na nga rin saka ko binalik itong mga back cushion. Medyo marumi na rin kasi itong carpet namin kaya naman isasama ko na nga rin sa paglalaba. Kaso nga lang nung lalaban ko na siya kanina nawalan pa nga ng tubig. Kaya naman ang ending bukas ko na nga lang ng umaga to lalabhan. Hapon na rin kasi nung nagsimula nga ako maglinis, paano tinanghali na ako ng gising at Sabado naman. Namiss ko rin talaga gumising ng tanghali dahil nitong mga nakaraang araw nga napakaaga ko gumising dahil may pasok si Gia ng alas nuwebe. So anyways, nagwalis na nga rin pala ako dito sa may ilalim ng sofa at naku po, napakarami ko nga nakuhang dumi na plastic. Makalat nga rin dito banda sa may T V rack namin kaya nagligpit na nga rin ako dyan. Pinunasan ko na nga rin tong maliliit na speaker dahil maalikabok na nga rin. Hindi ko na nga rin nagugustuhan tong T V rack namin dahil pansin nyo nga medyo malundo na siya. Siguro ganun nga talaga pag binili mo lang online. Kaya naman pag bibili nga kayo ng ganito, huwag kayo maglalagay ng medyo mabigat. Pero ewan ko ba, nung December kasi yung bilan lang naman yung nilagay ko dyan, pero ganyan nga yung nangyari, lumundo. Pagkatapos ko nga maglinis, ay dito naman yung C R yung sinunod ko. Pagka kasi ganito nga Sabado, eh nag-general cleaning talaga ako. Nagtanaw nga lang ako ng powder dun sa may timba, tapos naglagay na nga rin ako pati nga sa bowl. Then pinunasan ko naman tong toothbrush holder namin. So dati nga nung nag-upload ako sa reels ng pagkakabit ko nito, eh ang dami ko nga nabasang comment na matatanggal nga din daw kagad yung dikit nito. Dinikit ko nga to October twenty-five pa pero January na, napakaganda pa nga rin ng dikit kahit nababasa-basa na siya. Iniisip ko nga baka ibang toothbrush holder nga yung sinasabi nila kasi dati may nabili nga rin akong ganong toothbrush holder pero ang bilis nga lang din natanggal. Pero ibahin nyo nga yung Ikoko kahit medyo pricey nga yung mga product nila, eh napakaganda naman ng quality. At kung gusto nyo nga rin ng mga ganitong gamit sa C R nyo, ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko para nga mas mapabilis at mas mapadali yung ginagawa ko, ay ginamit ko na nga itong aking rechargeable na brush. Every time na naglilinis talaga ako ng C R, yan na talaga yung ginagamit kong pambrush simula nga nung nagkaroon ako niyan. Naku po, talaga namang magugustuhan nyo nga yun, lalo na sa mga hindi masyadong sinisipag maglinis ng C R.
So maiba nga tayo, isa nga to sa mga gusto kong ipaayos ngayong two thousand twenty-four dahil itong ang pinto namin sa C R Isirana. Isang bisagra na nga lang yung kumakapit dito at pag natanggal pa nga yan, paniguradong wala na kaming pinto dito. Pero nung dumating ako dito, ganyan na nga yan, pero ilang taon na nga ako dito, hindi pa rin talaga namin mapalit-palitan. Hindi rin naman kasi kami nakakaluwag-luwag sa buhay kaya ang hirap din talaga mag-ayos dito sa bahay. Naku po, buti na nga lang nung nawala ng tubig, eh saktong patapos na ako maglinis ng C R at magbabanlaw na nga lang ako ng timba at tabo. Fast forward naman tayo, kinagabihan nga, eh nagluto naman ako nitong uulamin namin para sa hapunan. Chicken curry nga itong request ng daddy, kaya naman kain po tayo mga Marcy at Parsi. Maya-maya naman pagkatapos nga namin kumain, isinalang ko na nga sa washing itong mga uniform ng daddy. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!